Noong November 23, 2009, naganap ang pinakamalagim na kaso ng karahasang pampulitika sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Maguindanao Massacre, na kilala rin bilang Ampatuan Massacre, kung saan walang awang minasaker ang 58 inosenteng katao, kabilang ang 32 mamamahayag ng grupong tauhan ng makapangyarihang angkang Ampatuan. Ito ay binansagang the single deadliest attack on journalists in history at isa sa pinakabrutal na election-related violence sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang massacre na ito ay nag-ugat sa tunggaliang pampulitika sa pagitan ng makapangyarihang Ampatuan clan at ng pamilya Mangudadatu sa Maguindanao. Mahigit dalawang dekada ng kontrolado ng pamilyang Ampatuan ang politika at seguridad sa lalawigan sa pamamagitan ng isang private army na tinatayang nasa 2,000 hanggang 5,000 katao na binubuo ng mga government-supported militiamen, lokal na pulis at sundalo. Binansagan pa ngang Trial of the Decade ang massacre dahil tumagal ng isang dekada ang paglilitis sa kaso sa lawak at dami ng kinakailangang proseso kung saan inabutan pa ito ng tatlong administrasyon at walong justice secretary. Binansagan pa nga ito ng iba bilang Trial of the Century dahil kung susumahin ang halos 200 nasasakdal at 300 saksi, maaaring umabot ng 200 taon ang kaso kung isasabay-sabay ang lahat ng testigo at akusado. Ano nga ba ang tunay na nangyari at buong kwento sa tinaguriang Maguindanao Massacre noong 2009 at ano ang naging epekto nito sa paglipas ng mga taon?
Pinalo nila ako, pinalo ko ng mga Mangudadatu.
Sir, masakit. Masakit po. Masakit.
Pinalo ko ng mga Mangudadatu.
Aha.
Okay,
Masakit? Sir, ano mensahe mo sa kanila, sir?
Dahil pag magiging patas po, 100% mananalo po ako sa kaso dahil alam ni Allah, alam ko na wala po akong kasalanan sa pinagbibintang sa akin.
Ang Pilipinas ay matagal nang may maruming kasaysayan ng tunggalian sa politika, lalo na tuwing halalan. Karaniwan na ang election-related violence kung saan may mga kandidatong napapaslang. Walang pinipili ang ganitong uri ng karahasan, mapalalaki o babae, mahirap o mayaman, lokal man o pambansang posisyon. Maaaring mamatay kapag naging banta sa kalaban. Ang ganitong tunggalian na nauuwi sa ambush at patayan ay kadalasang nag-uugat sa paghahari ng mga political clan sa iba't ibang rehiyon. Isa sa mga pinaka-notorious na political clan ay matatagpuan sa Maguindanao na bahagi ng Central Mindanao. Ito ang angkan ng mga Ampatuan.
Si Andal Ampatuan Sr. ang patriarka ng mga Ampatuan. Nagsimula pa ang kanyang impluwensya noong administrasyon ni Pangulong Cory Aquino. Naging alkalde siya ng Shariff Aguak noong 1986 at kalaunan ay naging tatlong beses na gobernador ng Maguindanao mula 2001 hanggang 2009 na karaniwang walang kalaban. Sa loob ng mahigit dalawang dekada, kontrolado ng mga Ampatuan ang politika sa Maguindanao at pawang mga kamag-anak niya ang nakaupo noon sa 18 sa 27 bayan ng Maguindanao. Kabilang na ang anak niyang si Datu Andal Unsay Ampatuan Jr. bilang alkalde ng Datu Unsay. Ang malawak na kapangyarihan ng Ampatuan Clan ay nakatanggap ng basbas mula sa pambansang pamahalaan. Personal na kaalyado sila ni dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo na umasa sa kanilang black vote at tulong laban sa mga rebeldeng Moro sa rehiyon. Kilala ang pamilya sa paggamit ng dahas upang mapanatili ang kapangyarihan. Naging kinatatakutan sila sa lugar dahil sa umano'y karahasang bumabalot sa kanilang pamumuno. Sa katunayan, bago pa man ang masaker, maraming ulat ng pagpatay, pang-aabuso at kidnapping ang iniuugnay sa private army ng mga Ampatuan na mahigit 50 insidente ng pamamaslang, torture at pagdukot sa mga kalaban sa politika at maging sa ilang sibilyan ang naitala laban sa kanila. Fast forward, taong 2009, naging abala ang politika sa Maguindanao dahil nalalapit na ang 2010 national elections at paghahain ng Certificate of Candidacy. Dito na nagpasya ang anak ni Andal Sr. na si Datu Andal Unsay Ampatuan Jr. na tumakbo bilang gobernador upang ipagpatuloy ang paghahari ng kanilang angkan. Hindi na tatakbo si Andal Sr. kaya inaasahang si Andal Jr. ang magiging kapalit niya. Subalit sumulpot ang isang matinding katunggali, ang isa pang kilalang angkan sa Maguindanao, ang mga Mangudadatu. Ang Vice Mayor ng Buluan na si Esmael Toto Mangudadatu ang inihandang kandidato ng pamilya Mangudadatu upang kalabanin si Andal Jr. sa pagkagobernador. Ang posibilidad na maagaw ng Mangudadatu ang kapangyarihan sa lalawigan ay itinuring ng mga Ampatuan na isang diretsong banta sa kanilang paghahari. Ngayon, upang formal nang makapaghain ng kandidatura si Toto Mangudadatu, napagpasyahan niyang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy sa Provincial Capital sa Shariff Aguak, Maguindanao. Ngunit bago pa man ito mangyari, nakatanggap si Mangudadatu ng mga pagbabanta. Binalaan siya na papatayin ang sinumang kasapi ng kanilang partido oras na ituloy nila ang pag-file ng kandidatura. Dahil dito, humiling si Mangudadatu ng seguridad mula sa Philippine National Police sa Autonomous Region ng Muslim Mindanao, isang kahilingan na tinanggihan ng mga otoridad. Kaya sa harap ng mga banta, nagpasya si Toto Mangudadatu na huwag sumama sa kanilang convoy at huwag personal na ihain ang kandidatura. Sa halip, ipinagkatiwala niya ang paghahain ng COC sa kanyang asawa na si Jenaline Mangudadatu kasama ang dalawa niyang kapatid na babae, ilang abogado at mahigit 30 miyembro ng media na naimbitahang mag-cover sa paghahain ng kandidatura. Naniniwala si Toto Mangudadatu na dahil pawang mga kababaihan at mamamahayag ang kasama sa grupo, maaari magdalawang isip ang kabila sa paggawa ng karahasan, alinsunod sa tradisyong Islam na mataas ang respeto at hindi nananakit sa mga kababaihan. At para na rin may mga saksi mula sa media na makapagdodokumento sa anumang mangyayari. November 23, 2009, ang araw ng paghahain ng kandidatura. Umalis ang convoy ng 7 sasakyan mula sa Buluan papuntang Shariff Aguak. Sakay ng convoy ang asawa ni Toto na si Jenaline, dalawa niyang kapatid na babaeng Mangudadatu, mga abogado ng pamilya at 37 mamamahayag mula sa iba't ibang news organization. Bandang alas 10 ng umaga, habang binabagtas ng kanilang convoy ang kahabaan ng kalsada sa sitio Masalay, Barangay Salman, at nasa loob na ng teritoryo ng bayan ng Ampatuan, biglang hinarangan ang convoy ng mahigit 100 armadong kalalakihan. Agad nilang dinisarmahan at kinuha ang manibela ng mga sasakyan sa convoy. Saka dinala ang buong grupo sa isang liblib at masukal na bahagi ng sitio Masalay na malayo sa kabahayan. Nagkataon naman na may dalawang sasakyang pribado, isang pulang Toyota Vios at isang light blue Toyota Tamaraw FX na nakasunod sa convoy at nadamay sa pagdukot. Ang mga sakay nito na hindi naman bahagi ng grupo ni Mangudadatu at pawang nagkataong napadaan lamang ay kasama ring binihag ng mga armadong tauhan. Sa kabutihang palad naman, ang pampitong sasakyan sa convoy na lulan din ng ilang mamamahayag ay nakabalik sa bayan upang kumuha ng naiwan na kagamitan. Kaya nakaligtas ang mga nakasakay dito at hindi sumama sa pinagdaan ng kalbaryo. Samantala, sa gitna ng pang-aagaw ng convoy, nagawa pang matawagan ni Jenaline Mangudadatu ang kanyang asawang si Toto gamit ang cellphone. Nangangatog at umiiyak na ibinalita ni Jenaline na kinidnap sila ng mga armadong tauhan na pinamumunuan mismo ni Datu Andal Ampatuan Jr. Narinig pa umano sa linya na pinagsasampal ni Andal Jr. si Jenaline. Yun na ang huling komunikasyon na natanggap ni Toto mula sa asawa at matapos na yon ay tuluyan ng naputol ang kontak. Dinala ng mga armadong kalalakihan ang mga bihag sa masukal na lugar at doon isa-isang pinababa ng mga tauhan ni Ampatuan ang mga nasa convoy. Unang hinarap ni Andal Jr. si Jenaline Mangudadatu. Nagmakaawa si Jenaline na huwag silang saktan, subalit hindi ito pinakinggan. Walang habas umanong pinagbabaril ni Andal Jr. si Jenaline sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang maseselang bahagi nito. Sunod na pinababa ang dalawa pang kasamang babae, ang kapatid at tiya ni Toto Mangudadatu, na kapwa buntis na mga panahong iyon. Sa kabila ng kanilang kalagayan, naging biktima pa sila ng karumal-dumal na paglapastangan. Binaboy sila ng ilang tauhan bago tuluyang pinatay. Matapos nito, Dali ang pinagbabaril ng mga tauhan ni Ampatuan ang iba pang natitirang bihag, mga kalalakihan, kababaihan at mga mamamahayag na walang kalaban-laban. Isa itong walang awang pamamaslang na habang buhay na nagmarka sa kasaysayan ang imahe ng mga biktimang tinadtad ng bala. Sa loob lamang ng ilang minuto, 57 katao ang napaslang sa lugar na yon, 21 kababaihan at 37 kalalakihan. Tanging isa sa orihinal na 58 katao na si Reynaldo Bebot Momay ang hindi pa natatagpuan ng bangkay magpasa hanggang ngayon. Upang pagtakpan ang kanilang krimen, naghukay na ng isang malaking mass grave ang mga salarin. Sa katunayan, 2 linggo pa lang bago mangyari ang insidente ay naihanda na ng mga tauhan ng Ampatuan ang malaking hukay na ito sa sitio Masalay na posibleng bahagi ng maaga nilang plano. Isang backhoe na pagmamayari ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao at siyang ginamit sa pagmamadaling paglilibing ng mga bangkay at pati na rin ang mga sasakyan ng convoy. Ilan sa mga bangkay at sasakyan ay halos nalibing na nang dumating ang mga otoridad. Ang iba naman ay napalubog ng bahagya sa lupa. Sa mga oras na ginagawa ng mga tauhan ni Ampatuan ang paglilibing, nakarating na sa kaalaman ni Toto Mangudadatu ang sinapit ng kanyang asawa at kasama. Agad siyang nakahiram ng isang helicopter upang matunton ang kinaroroonan ng convoy. Pagdating niya sa ere malapit sa sitio Masalay, narinig ng mga salarin ang ugong ng helicopter at sila'y nagpulasan. Iniwan ang kanilang hukay at mga bangkay na hindi pa tuluyang natatabunan. Di nagtagal ay dumating ang mga tauhan ng Philippine Army at pulis. Tumambad sa kanila ang nakakasindak na tagpo, mga nawasak na sasakyan na tigmak sa bala at mga katawan ng biktima na halos hindi na makilala sa tindi ng pinsala. Agad isinagawa ang retrieval operation sa lugar. Natagpuan ang 57 bangkay na wala ng buhay, samantalang ang isa ay hindi na natagpuan pa, na pinaniniwalaang nalibing ng mas malalim o tuluyang nawala ang mga labi. Sa pagsisiyasat na isinagawa ng mga otoridad, mabilis na lumutang ang mga Ampatuan bilang utak at may kagagawan ng masaker. Ilang testigo mula mismo sa hanay ng mga Ampatuan ang lumantad at nagturo sa mga nasa likod ng krimen. Dalawa sa mga naging susi na saksi ay sina Sukarno Badal at Lakmudin Salyaw, na kapwa tauhan ng mga Ampatuan na nagdesisyong tumistigo para sa prosekusyon. Isiniwalat nila na 4 na beses umano nagpulong ang mag-aamang Andal Sr. at mga anak niyang sina Andal Jr., Zaldy Ampatuan, na governor ng ARMM noong panahong yon, at si Sajid Ampatuan upang planuhin ang pagpaslang kay Toto Mangudadatu at sa mga kasama nito. Ayon pa sa salaysay ng testigo na si Badal, nagyabang pa raw si Zaldy Ampatuan na ipapagamit niya ang lahat ng kanyang armas para masiguro na maisakatuparan ang plano. At sinabi rin umano nitong magtutungo siya sa Maynila sa mga panahong gagawin ang plano para hindi mahalata at mabisto upang magkaroon ng alibay. Napag-alaman din na si Andal Ampatuan Sr. mismo ang itinuturong mastermind sa krimen. Bagaman hindi siya pisikal na nandoon sa lugar ng pinangyarihan, siya ang nag-utos at nagplano batay sa mga testimonya. Subalit hindi nga lang niya personal na hinarap ang katarungan dahil pumanaw na ito noong 2015 dahil sa atake sa puso habang nakakulong bago natapos ang paglilitis. Kasunod ng masaker, idineklara ng national government ang state of emergency sa buong Maguindanao at kalapit na mga lugar.
Inaresto si Andal Ampatuan Jr. 3 araw matapos ang krimen nang siya'y sumuko. Gayon din ang iba pang miyembro ng pamilya at tauhan nilang sangkot. Siya ay isinakay sa helicopter patungong General Santos City at kalaunay sa Maynila para isailalim sa kustodiya ng NBI. Itinutok ng buong bansa at ng mundo ang mata sa kasong ito na tinaguriang Trial of the Decade dahil inaasahang susubukin nito ang katatagan ng ating sistema ng hustisya. December 4, 2009, sa gitna ng pangamba na posibleng gumanti o lumaban ang mga loyalistang tauhan ng Ampatuan at matapos madiskubre ang tone-toneladang armas at bala na nakabaon sa mga compound ng pamilya, naglabas si Pangulong Arroyo ng Proclamation Number 1959 na nagdedeklara ng batas militar sa Maguindanao na unang pagkakataon mula 1987 na ginamit ang martial law sa bansa. Dahil dito, lalong lumawak ang kapangyarihan ng militar na arestuhin ang mga Ampatuan at mga kasabwat nila ng walang mandamiento. Sa loob ng ilang araw, inaresto sina Andal Ampatuan Sr., ang ilan pa niyang mga anak, kabilang sina Zaldy Ampatuan, Sajid Ampatuan at marami nilang tauhan. Pinasok ng mga otoridad ang malalaking mansyon ng angkan sa Shariff Aguak at iba pang bayan. Nasamsam doon ang daang-daang armas, libo-libong bala at kagamitan ng militar na inimbak ng private army ng Ampatuan. December 12, 2009, tinanggal ang batas militar, ngunit nanatili ang state of emergency sa lugar upang matiyak ang kaayusan. Sa panahong ito, naghahanda na ang Department of Justice ng pagsasampa ng kaso laban sa mga suspect. Dahil sa matinding implikasyon ng kaso, inilipat ito sa Maynila para sa seguridad ng mga testigo at upang matiyak na walang warlord influence sa hukuman. Itinalaga ng Korte Suprema ang Quezon City Regional Trial Court Branch 221 sa pangangasiwa ni Judge Jocelyn Solis Reyes upang dinggin ang kaso. Dito sinimulan ang mabusising paglilitis. January 2010, formal nang sinimulan ang paglilitis sa Quezon City RTC Branch 221. Umabot sa 197 ang akusado sa kasong multiple murder. Pero 198 talaga ang orihinal na kinasuhan, pero na-dismiss lang ang isa. Kabilang sa 197 na ito ang maraming miyembro ng pamilya Ampatuan, pulis, milisya at iba pang kasabwat. Sa kabuuang bilang na yon, 117 na akusado ang nadakip at naiharap sa hukuman. Samantalang tinatayang 80 suspect ang nananatiling nakatakas at at large sa loob ng mahabang panahon. Ilan sa mga nakatakas ay mga kamag-anak din ng mga Ampatuan na humigit kumulang 14 na miyembro ng angkan na kabilang sa mga hindi agad nahuli. Mahigit 50 rin sa mga wanted na ito ay mga opisyal ng pulisya at militar na nagsilbing security escort ng mga Ampatuan. Ayon sa ulat, nahirapan ang mga otoridad na sila'y mahuli dahil karamihan ay nagkanlong sa mga liblib na kuta ng armadong rebelde sa timog ng Pilipinas. Umabot sa 357 na saksi ang narinig ng hukuman, kombinasyon ng mga testigo ng prosekusyon, depensa at mga rebuttal witness. Ilan sa mga akusado ang nag-apply at pinayagang magpiyansa. 70 sa mga akusado ang naghain ng petisyon para makapagpiyansa. Kabilang narito si Datu Sajid Islam Ampatuan na nakapaglagak ng piyansang 11.6 million pesos noong 2015 at pansamantalang nakalaya. Si Sajid ay bunsong anak ni Andal Sr. Nakulong siya ng halos 5 taon bago napayagang magpiyansa dahil sa di umano'y kakulangan ng matibay na ebidensya noon laban sa kanya. Pagkalaya ay tumakbo pa siya at nahalal bilang Vice Mayor ng Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao. Ang mabagal na pag-usad ng paglilitis dahil sa dami ng akusado, mga technicality at pagbabago-bago ng mga abogado at huwes ay matinding pinuna ng publiko. Ilang testigo pa ang pinaslang bago sila nakapagtestigo, bagay na lalong nakapagpatagal sa proseso dahil sa takot at pagkawala ng testimonya. Sa kabila nito, halos 10 taon ang lumipas bago naihatid ang pinakahihintay na hatol. December 19, 2019, sa isang court session na ginanap sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Taguig, sabay-sabay na binasa ang desisyon sa Maguindanao Massacre case. Dekada ang binilang bago narinig ng mga pamilya ng biktima ang salitang guilty. Sa 761 na pahinang desisyon ni Judge Solis Reyes, si Datu Andal Unsay Ampatuan Jr. at ang kapatid niyang si Zaldy Ampatuan ay hinatulang nagkasala sa 57 counts of murder, isa para sa bawat biktimang natukoy, pero hindi kasama ang isa na nawawala ang labi. Pinatawan silang dalawa ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo na walang posibilidad ng parol. Kasama nilang nahatulan ng 26 na iba na pangunahing akusado rin sa masaker, kabilang ang ilang mga pulis at tauhan ng Ampatuan. Sa kabuuan ay 28 katao ang nakatanggap ng hatol na guilty sa 57 counts of murder. Ang bawat isa sa kanila ay pinatawan din ng parusang panghabang buhay o hanggang 40 years na pagkakakulong bawat bilang. Dagdag pa rito, 15 na iba pang akusado na karamihan ay mga pulis na itinuturing na kasabwat sa krimen ngunit hindi pangunahing tagapagsagawa ang nahatulan sa mas mababang kaso. Sila ay napatunayang guilty bilang accessories to crime at sinintensyahan ng 6 hanggang 10 taong pagkakakulong bawat isa. Samantala, sa kabilang banda, 55 akusado ang napawalang sala at pinalaya dahil sa kakulangan ng ebidensya upang mapatunayan ang kanilang tuwirang partisipasyon sa masaker. Kabilang sa mga naakwit si Sajid Ampatuan na noon ay nakalalaya na sa bisa ng piyansa. Pinag-utos din ng korte na magbayad ang mga pangunahing salarin ng danyos na 155.5 million pesos sa mga pamilya ng 57 napatay na biktima para sa civil indemnity at iba pang bayarin tulad ng moral, exemplary, temperate at actual damages. Ang resulta ng hatol ay may halong emosyon, bahagyang tagumpay dahil may mga naparusahan, subalit may kirot din dahil marami ang napawalang sala, kabilang ang ilang miyembro ng pamilyang itinuturing na utak ng krimen. Subalit isa pang issue ang lumutang sa hatol. Hindi kinilala ng korte si Reynaldo Bebot Momay, ang nawawalang photojournalist, bilang opisyal na biktima ng masaker.
Dahil walang natagpuang labi, hindi naisama si Momay sa bilang ng mga murdang kinatigan ng korte. Bunsod nito, hindi rin nakatanggap ang kanyang pamilya ng anumang danyos o indemnification na ipinagkaloob sa ibang pamilya ng biktima. Para sa mga pamilya at mga taga-suporta ng kalayaan sa pamamahayag, malaking pagkukulang ito. Fight for 58 ang kanilang sigaw, na ang ibig sabihin ay ipaglaban na si Momay ay mapanagot din ang pumatay at tuluyang kilalanin bilang biktima. Matapos ang hatol, patuloy ang appeals process. Otomatikong umakyat sa Court of Appeals ang kaso para sa automatic review, lalo't may mga akusado ring umapela sa kanilang conviction. Sa kasalukuyan, nakabinbin pa sa CA ang review ng kaso. Inaasahan na anumang pagpapasya ng CA ay aakyat pa rin sa Korte Suprema sa huling instansya. Samantala, ang prosekusyon ay umapela rin, partikular sa pagka-acquit ng ilang suspect at sa hindi pagsasama kay Reynaldo Momay sa hatol. Nananatiling hamon kung paano mahanap at madadala sa hustisya ang natitirang 80 sospek na nakatakas. Sa katunayan, ang iba sa kanila ay patuloy umanong nagtatago sa mga liblib na lugar at protektado pa rin ang impluwensya ng Ampatuan Clan na nananatili sa ilang posisyon ng poder sa BARMM. Ang DOJ sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ay nangakong ipagpapatuloy ang pagtugis sa mga ito, katuwang ang PNP at NBI. May mga ulat noong 2021 hanggang 2023 na isa-isa nang nahuhuli ang ilang mga nakatakas, kagaya ng isang dating police inspector na kabilang sa wanted list na nasa kote sa Cotabato noong 2021. Gayunpaman, marami pa rin ang hindi nahuhuli. Bagaman napakahaba ng inabot bago naibaba ang hatol, itinuturing ito ng marami bilang isang panalo laban sa impunity. Ayon sa Human Rights Watch, ang pagpapakulong sa mga nasa likod ng massacre, lalo na sa mga Ampatuan, ay isang momentous verdict. Subalit kaakibat ng papuring yon ang paalala. Ginamit dapat ang momentong ito upang itulak ang mga kinakailangang reforma sa politika at hustisya. Sinabi ni Phil Robertson, Deputy Asia Director ng HRW, na ang hatol na ito ay dapat magsilbing mitya upang wakasan ng pamahalaan ang pag-aruga sa mga private army at milisya na nagbigay daan sa pag-iral ng mga warlord tulad ng mga Ampatuan. Ngayon, ang itinuturong leader ng mga salarin sa massacre na si Datu Andal Unsay Ampatuan Jr. ay kasalukuyang nakapiit sa New Bilibid Prison at naghihintay sa resulta ng kanyang apela sa mas mataas na hukuman. Siya ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo na walang parol at patuloy na iginigiit ang kanyang kawalang sala. Sa kabila ng pagkakakulong, naharap pa rin si Andal Jr. sa ibang kaso. Noong November 23, 2023, eksaktong ika-14 na anibersaryo ng massacre, siya ay hinatulan naman ng Sandiganbayan sa kasong korupsyon. Napatunayang guilty si Andal Jr. sa 21 counts ng graft na may kinalaman sa maanomalyang pagbili ng fuel para sa pamahalaang panlalawigan na ay dinaan sa pagmamay-ari niyang gasolinahan noong siya ay lokal na opisyal pa. Umabot sa 210 years ang ipinataw na sentensya sa kanya, 6 hanggang 10 taon na pagkakakulong bawat isa sa 21 counts at pinagbabayad din ng mahigit 44 million pesos na danyos. Ito ay bukod pa sa kanyang naunang sentensya sa kasong massacre.
Ang karagdagang hatol na ito na tumapat pa sa araw ng anibersaryo ng krimen ay lalong naggiit na hindi na muling makakalaya si Andal Ampatuan Jr. At kahit mamatay pa siya ay marami pa rin siyang utang na sentensya. Ipinakita rin na may iba pang kaso ng katiwalian ang kanilang angkan noong nasa kapangyarihan pa sila. Si Datu Sajid Ampatuan naman, na bunsong anak ni Andal Sr. at kalahok din umano sa mga pagpupulong bago ang massacre, pinayagan siyang magpiyansa noong 2015 at tuluyang napawalang sala sa hatol ng 2019, bagay na ikinadismaya ng marami. Gayunpaman, hindi rito nagwakas ang paghabol ng batas sa kanya. Matapos makalabas sa kulungan, muling nabuhay ang mga naantalang kaso laban kay Sajid kaugnay ng umano'y pagkakamal ng pondo ng lalawigan ng Maguindanao noong panahon ng panunungkulan ng kanilang pamilya. Sunod-sunod na nilitis ang mga kasong ito sa Sandiganbayan. Taong 2016, nahatulan siya sa unang batch ng mga kasong graft at malversation na may kinalaman sa pagbili ng mga food supplies na ghost na hindi naman talaga na-deliver. Sumunod pa ang iba pang kaso. Noong 2022 at 2023, naglabas ang Sandiganbayan ng hatol sa mahigit 100 bilang ng falsification, graft at malversation. Pinatawan siya ng magkakapatong na sentensya na umabot sa humigit kumulang 848 years na pagkakabilanggo sa kabuuan. Isang hindi kapani-paniwalang haba ng hatol na sumasailalim sa bigat ng pinsalang idinulot ng kanyang mga ginawang katiwalian. Bukod dito, hinatulan din si Sajid ng reklusyon perpetua sa ilan sa mga malversation cases at perpetual disqualification sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Kapansin-pansin na hindi sumipot si Sajid Ampatuan sa pagdinig ng promulgation ng isa sa mga kaso laban sa kanya noong February 2023. Dahil sa hindi niya pagdalo, idineklara ng Sandiganbayan na final and executory ang hatol at wala na siyang karapatang umapela at inilabas ang atas para sa kanyang agarang pag-aresto. Sa madaling sabi, si Sajid na minsang nakalaya at nakapaglingkod pa bilang halal na opisyal ay ngayoy guilty sa mga katiwalian. Ang kanyang kaso ay nagsisilbing paalala na kahit nakalusot siya sa kaso ng massacre, hindi siya nakaiwas sa batas sa iba pa nilang ginawa habang nasa pwesto. Para naman kay Esmael Toto Mangudadatu, ang nakamit na hatol noong 2019 ay personal na tagumpay at simula ng panibagong misyon. Matapos ang massacre, itinuloy ni Toto Mangudadatu ang pagtakbo bilang gobernador ng Maguindanao noong 2010. At sa harap ng simpatya at suporta ng publiko, siya ay nagwagi sa halalan. Nagsilbi siyang gobernador ng Maguindanao mula 2010 hanggang 2019 na nakitang unti-unting bumangon ang lalawigan mula sa anino ng pangyayari. Sa panahon ng kanyang panunungkulan ay naging masigasig si Mangudadatu sa pagsuporta sa pag-usad ng kaso, pakikipagtulungan sa mga investigador at pagtiyak ng seguridad ng mga testigo upang hindi na madagdagan pa ang mga buhay na nawala. Noong 2019, matapos ang tatlong termino bilang gobernador, tumakbo naman si Mangudadatu bilang kinatawan o kongresista ng ikadalawang distrito ng Maguindanao at nanalo rin siya. Nanilbihan siya mula 2019 hanggang 2022 sa mababang kapulungan. Bilang mambabatas, kabilang siya sa mga nagtutulak ng mga panukalang batas para sa kapayapaan at kaayusan sa Mindanao at aktibo rin siyang nakibahagi sa mga pagdinig ukol sa seguridad ng mga mamamahayag at pagpapalakas ng justice system sa bansa.
Naglakas loob pa si Mangudadatu na sumubok tumakbo sa pagkasenador noong 2022, bagamat hindi pinalad na manalo. Subalit hindi dito nagtapos ang kanyang buhay politika. Nitong May 2025 na halalan ay muling kumandidatura si Toto Mangudadatu at nanalong kongresman ng bagong tatag na lalawigan ng Maguindanao del Sur. Patunay ito na nananatiling may tiwala ang kanyang mga kababayan sa kanyang kakayahan at liderato. Bukod sa kanyang mga tungkulin sa pamahalaan, madalas siyang magsalita tuwing anibersaryo ng masaker at sa harap ng media upang ipanawagang hindi dapat makalimutan ang nangyari. Sa isa pang pagkakataon, binigkas din ni Mangudadatu na ang pag-alaala sa masaker ay dapat magsilbing paalala sa pangangailangan ng pananagutan at reforma upang hindi na maulit ang ganoong klaseng karumal-dumal na krimen. Hanggang sa kasalukuyan, bitbit niya ang alaala ng kanyang asawa, mga kamag-anak at lahat ng biktima bilang inspirasyon upang itaguyod ang mas ligtas na kapaligiran para sa susunod na henerasyon. Ang investigasyon at paglilitis ng Maguindanao Ampatuan Massacre ay naging mabagal ngunit makasaysayan. Nagbunga ito na ang mass trials ay posibleng maisakatuparan sa Pilipinas kahit pa napakaraming balakid. Ipinakita rin nito ang kahalagahan ng pagpapanatili ng atensyon ng media at publiko sa mga kaso ng karumal-dumal na krimen upang matiyak na hindi ito mabaon sa limot at manatiling prioridad ng sistema ng hustisya. Sa inyong opinion tol, ano ang epekto ng Maguindanao Massacre sa pananaw nyo sa mga political dynasty at private armies sa Pilipinas? At ano ang nararapat gawin pa ng pamahalaan para matiyak na hindi na mauulit ang ganitong uri ng krimen? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.